Napakadami, no? Okay.
Oo nga eh.
'Di ba? Hindi mo na maano 'to, hindi mo na maiisa-isa ng gusto. Okay, pero magbibigay ako ng ano, ito yung 10 na lang sa akin para mapabilis tayo, no? Okay, una sa akin, okay, yung talagang lagi pinag-uusapan, si The Bull, si Papa Bull.
Sige pare. Naku, pareho.
Nako, kung alang-alang yan.
Pareho, pareho tayo diyan.
Si Nelson Asaytono, di ba?
<laughs>
Talagang ang daming championship niyan, si Nelson. Naging ano yan, actually nag-candidate siya for the MVP na talagang siya yung overwhelming ano eh, overwhelming sa ano eh, sa stats at ang tinatalo lang siya ni ating kumpare ato sa botohan, di ba?
Mm.
So, oo, tapos ilang mythical si Nelson, and sa scoring averages naman eh napakadami din na ginawa ni ang mga nung naglaro si Nelson. Nakakampi mo pa yan, pare. Nakakampi mo yan sa Pure Foods, di ba?
Purefoods. Oh, Magnolia, matagal ko kasama.
So doon pa lang makikita mo na yung kanyang galing eh, di ba? Three time yan nag mythical first team. Second team, four time yan. Two times pa ang ano yan, nag best player of the conference. Di ba? Champion na hindi mo na malalaman, hindi mo mabilang, siguro anim pataas. Okay?
Oo.
So makikita mo na pwede siya. Pwede siya mailagay diyan dahil talagang household name nung kasikatan si Nelson Asaytono. Pangalawa, okay, ano ba to?
Oo nga.
Pabata, pabata.
<chuckles>
<laughs> Si Bong Hawkins, ang ating kining-kining.
Oo. Oo.
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Oo, isa sa mga nasabi nga ni team ko na poste ng Alaska, Johnny Abarrientos, Jojo Lastimosa, Bong Hawkins, ayan, yan. Okay, ganun din, katulad ng kay Nelson Asaytono, si ating kumpare Bong Hawkins, has been, kasama yan sa Grand Slam ng Alaska at hindi basta-basta kasama. He is an integral part ng team. Eh. Kaya nga yung tatlo, eh, pag absent yung isa, pilay eh. Di ba? Di pwedeng wala yung tatlo eh.
Mm.
Kaya yung sasabi triangle ng offense ng Alaska, si Bong Hawkins yung isa sa tatlong kanto ng triangle eh. Bong Hawkins, Jojo Lastimosa, Johnny Abarrientos eh. Di ba? So, ako, nag-ano rin, di ba?
Mm.
Si Bong Hawkins, lumaban din ng ano yan, halos sa top 2, di ba? Napagpilian yan sa MVP. Tinalo siya ng kanyang teammate, si Johnny A.
<unintelligible>
Remember that, no? Pero From there on, talagang consistent si Bong Hawkins. Numbers, member ng Mythical, okay, championship, napakadami. Naku, grabe, napakadami championship ni Bong Hawkins sa Alaska. Okay, tsaka pag sinabing Alaska, eh, Bong Hawkins nakikita mo. Kasi may, importante rin pare yung player, eh, identify sa isang team, di ba? Hindi parang palibot-libot. Okay, next! Nako, ito yung mga, <laughs> nako, mali ang ano ko to, lista ko to. Okay, ito, baka hindi nyo makilala to, si Manny sa Big Man. Okay, Victorino. Yan, nakita ko.
Oh, yan.
Siguro hindi nyo napapansin si Manny, pero ito po kanyang credentials, no?
Agree ako diyan.
Naging ano yan eh, naging nag-most improve po yan. Nung nag-most improve, marami rin naging ano yan, naging mga PBA member ng PBA Championship, 5-time PBA All-Star. Okay? At 3 times mythical ano yan, mythical first team. Pare, si Manny. Ngayon, naalala ko pare nung panahon pa nung PBA, no, yan sila Don Ramon Fernandez, si Abet Guidaben. Pare, I think, correct me pero nagkaroon ng rule dyan eh, na sana mangyari ngayon, wherein itong magagaling na sentro, hindi pwede magsama-sama sa isang team. I think kasama si Manny ron eh. Hindi pwede magsama si Ramon Fernandez and Guidaben sa isang team, o si Manny Victorino, si gano'n.
Oo, Manny.
So para mailagay ka doon sa isa sa pinagpipilian, o isa sa para may restrictions na hindi, di ba? Sa pagpunta mo sa isang team, whether kung matitrade o maliliit o magsasign ka sa isang team, eh hindi pwedeng nandun yung dalawa pa na aabutan mo. Kung kunyari, lilipat ka, nandun si Ramon Fernandez, hanap ka ng ibang team. Nandun si Abet Guidaben, hindi ka rin pwede ron. Parang gano'n. Yun yung naalala ko na si Manny Victorino, isa sa mga kasama ron sa mga may restrictions. Okay? Arnold Tuadles. Ako, sino bang yan eh, maaaring yung mga talakas, hindi nyo na ho na, ano yan, na kilala.
Ayun.
Eh, noong panahon po namin, eh, yan po, nagsimula pa sa Crispa Toyota, yan. Nung kinuha ho ng Toyota yan, eh, he already made an impact. Ang galing from Cebu, si Arnie Tuadles. At tuloy-tuloy din po si Arnie, naging member din ng mga champion team. Kung saan siya pumupunta, nagcha-champion. I remember, galing sa Shell, nag-champion sa Shell. All of a sudden, lumipat sa amin sa Presto, nag-champion din kami. And sino man makakalimot, nung Game 7 natin, pare, na injury si Ana sa All Filipino, na ang ganda ng nilaro ni Arnie.
Oo. Oo, oo. Oo.
He scored 31 points, di ba? And si Arnie kasi, ang titignan ko kasi yung nagiging household name. Pagdating kasi sa low post na small man, mga 6'2 na si Arnie, pero kahit sino pa bantay eh, he's so quick. Okay, sa post and even sa decent shot eh, sa perimeter eh. Okay, talagang iba yung kapanahonan ni no, Arnie Tuadles. Okay? Next would be, nakita na ako, Abe King, <laughs> Manny Victorino, Hawkins, Asaytono, Tuadles. Okay, Yoyoy Villamin.
Ayan. Okay, ito po yung naglaro sa Crispa. Okay? Siya po ay 9-time PBA champion. Okay, 3 times PBA All-Star, Critical 5, isang beses, tatlong beses na gano, nag-mythical second. At 7 time pala si ano, defensive team.
Yoyoy.
7, pitong ano, oo.
Mm.
Mas marami ka lang ng konti. <laughs> O, di ba? So kasi pag nakita mo, pwede ho, di ho ba? Dahil ito ho, naging member ho ng famous Crispa before. So nakita na, ang tago sa kanya dati, ang moniker sa kanya ay Bicolano Superman. Yan, nakita ko. Next would be, wow! Siyempre, si Dennis Espino. Ayan, si Dennis Espino ho, eh, marami rin mga mythical team selection and all-star, and nakuha pa nga ho sa RPT yan, no Centennial.
Ah.
Okay, he's 6'7". Okay, he can shoot, he can play the perimeter and down low. Napakagaling, very versatile na player ho yan, si Dennis Espino. So, maaari baka ho pa, maaari i-consider. At siyempre, yung kanyang partner, okay? <laughs> Si Jun Limpot. Ayan, naging kasama ko rin.
Ah.
Alam mo naman si Jun Limpot has been a scoring champion yan. Yung panahon namin, parang ano yan, eh, actually, uma-average ng 25 yata yun ng panahon na sa Tuloy. And when we got him from nung na-disband yung Presto, that's siya ang first pick namin. Eh, right from there, he made an impact na kagad. Okay, at yun, yung nakikita ko, pwede rin. And another one would be Jeff Cariaso. Kasama rin si Jeff, wala pa.
Mm.
Si Jeff Cariaso yata, no?
Hmm.
Okay, si Jeff Cariaso, okay, isa sa nakadagdag ng ningning sa Alaska.
Wala pa, wala pa.
No? When we went to Alaska, naku, nakita niyo may galing ni Jeff Cariaso. Kaya ang kagandahan kay Jeff Cariaso, offense and defense. Okay, meron kasi defensive player nakakalimutan ng opensa.
Mhm.
Pero may mga defensive player naman na talagang pagdating sa opensa, inaasahan mo pa. Okay, so yan po nakikita ko.
Mhm.
And ano yan eh, pangdepensa sa wing yan eh. Okay, pag medyo may magagaling na player sa kabila, ang taga-bantay niya si ano eh, ng Alaska, si Jeffrey Cariaso, until na na-trade yan, sa Mobiline, nakasama mo pa yata pare yan, I don't know kung nagkasama kayo, eh nandun pa rin yung galing niya, lalo pa siyang gumaling.
Oo, oo. Mm, hmm.
Okay, kasi nga, nagmamature yung tao at yun na nakikita ko na kailangan siguro kung mabibigay sa pagkakataon. And lastly, pansampu ko, eh siyempre, itong kumpare kong kaklase ko, si The Bullet, si Dindo Pumaren.
Hmm. <chuckles> Oo.
Okay, di ba? Na 10 time ano to eh, 10 time All-Star to eh. Tapos ang mythical selection dito, nako, championship ano niya pare, yan ang ano yun, yan isa sa mga Isa sa mga ano yan, ng Purefoods, yung panahon po ng ating kasama, Jerry Codiñera, Alvin Patrimonio, Nelson Asaytono, nandiyan, nung nandiyan pa si Jonas, si Dindo Pumare po, ang talagang stabilizer nila dyan. Di ba? Eh, yan ho ang tinatawag na pass first point guard. At mukhang nasa top 5 ho yan ng assist sa all-time assist. Napakagaling ho na ano yan, very brainy.